Tutulungan tayo.
Sige, bibigyan kita ng mga estudyante ko. Basta ingatan mo lang sila.
Oo, ingatan natin sila.
Ito si Andres Bonifacio. Ipinakikilala ko kayo sa kanya.
Ikaw, bago ka pala dito ah. Ikaw ay maging kawal. Ang password mo ay Ikaw, bago ka pala din. Ikaw ay bayani. Ang password mo ay Rizal. Ikaw din, bago ka pa rin. Ang password, Katipon. Ikaw ay Katipon. Ang password mo ay anak ng bayan. Pupunta tayo mamaya gabi doon sa Camara Negra. Sige, sunod. Hintayin natin yung iba. Ano ang iyong pinto? Ano ang iyong sasabihin? Sige, pasok ka na. Ano ang sasabihin mo? Sige, pumasok ka na doon. Ano ang sasabihin mo? Sige.
Habang ang mga
Habang sila ay nag-uusap sa kanilang mga plano, may isang Espanyol na naglalakad lang at narinig ang kanilang mga sinasabi. Nagtaka siya, bakit? At sinira na ang pintuan.
Wala kaming ginagawa. Wala ito, wala ito.
Kita ko yun.
Wala, hindi po ito. Sige, magsunduan na lang tayo para magkasundo tayo. Pwede po ba kang sumama sa amin? Sige. Bakit walang sumasagot? Puntahan ko nga. Ano nangyari sa inyo? Bakit hindi kayo lumaban? Hindi ko ba kayo tinuruan ng pag-aaway? Mga walang silbi? Tumayo na kayo dyan. Tumayo na kayo dyan. Sige, tatawag ako ng doktor. Pwede po ba ako humingi ng tulong? Ano po ba ang magagawa ko para matulungan ko kayo, Ginoo? Pwede mo ba gamutin ang aking mga kasama? Sige, tulungan kita. Sige.
Maayos na ba kayo? Sa susunod, lumaban kayo para hindi kayo maganyan. Sige po. Sige, sugod! Mabuhay ang Pilipinas! Sige, simulan natin. Ilabas ninyo ang iyong mga sedula. Pagmasdan ninyo ang munting papel na malipin sa ating lahat. Katipoy, kailangan nating wasakan ang 100 taong pananakop ng mga Espanyol. Espanyol. Kulang man tayo ng mga sandata, mas malakas man ang baril at kanyon ng mga Kastila. Lalaban tayo hanggang sa huling hininga. Hindi tayo magpapalupig kasi tayo